Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Marahil napansin na ninyo, yamang tayo ay nasa ika-8 araw na ng ating Misa Aguinaldo, na ang unang pagbasa ay palaging may kaugnayan sa Ebanghelyo. Sa unang pagbasa, ipinababatid sa atin palagi ang isang propesiya, isang pangako ng Diyos sa Lumang Tipan. Pagdating sa Ebanghelyo, ang pangakong iyon ay nagkakaroon ng kaganapan dahil nais ipabatid sa atin na kapag ang Diyos mangako, tumutupad. Kaya nga, ngayong ika-8 araw ng ating Misa Aguinaldo, nagpapatuloy tayo na tuklasin ano nga ba ang propesiyang iyon na may kaugnayan sa Ebanghelyo para sa araw na ito. Sa unang pagbasa, narinig natin ang isang propesiya mula kay Propeta Malakias. Wika niya, bago dumating ang araw ng Panginoon, isusugo ko sa inyo si Propeta Elias. Kung pamilyar kayo sa buhay ni Propeta Elias, isa siya sa mga dakilang propeta sa Lumang Tipan. Subalit mapapaisip tayo, bakit nagamit ni Propeta Malakias ang propesiyang ito, ang pangakong ito, na bago dumating ang manunubos, bago dumating ang Panginoon, darating muna si Elias? Babalik ba si Propeta Elias? Ayon sa mga dalubhasa sa Banal na Tipan, ang tinutukoy na Elias ay ang bagong Elias na isa sa mga propeta na magiging kasing dakila o higit pa sa kanya. At yun nga ay walang iba kung hindi si Juan Bautista. Kaya naman sa Ebanghelyong ating napakinggan, tinupad ng Panginoon ang pangakong iyan. Napakinggan natin ang salaysay ng kapanganakan ni Juan Bautista upang ipaalam sa atin na tunay na nalalapit na ang Panginoon dahil ang mangunguna sa Kanya ay isinilang na. Kaya nga mula sa salaysay ng Ebanghelyo na ating napakinggan para sa araw na ito, anong mapupulot nating konkretong aral mula sa salaysay ng kapanganakan ni Juan Bautista? Tatlong aral. Unang aral ay ang pakikitungo sa kapwa. Bakit pakikitungo sa kapwa? Balikan natin unang bahagi ng Ebanghelyo. Winika dito, darating ang oras ng panganganak ni Elizabeth at nagluwal siya ng isang sanggol na lalaki. Nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay at mga kamag-anak na siya'y pinagpala ng Panginoon at nakigalak sila sa kanya. Nakakatawag pansin sa unang bahagi ng ebanghelyong ito ang dalawang salita. Una, nabalitaan ng kanilang kapitbahay at kamag-anak ang panganganak ni Elizabeth. Ikalawa, nakigalak sila. Doon mapapansin natin ang mga taong ito na namumuhay sa isang pamayanan ay malapit sa isa't isa. Nabubuo ang pagiging malapit sa isa't isa-isa kung meron silang pakikitungo sa kapwa. Yan ngayon ang binibigay sa ating unang aral. Bakit? Dahil sa panahon natin ngayon, kung saan sinasabi natin sibilisado, nakapag-aral, pero marami sa atin hindi marunong makitungo sa kapwa. Una sa lahat, nagagalak ba tayo sa tagumpay ng ating kapwa? Nagagalak ba tayo sa tagumpay ng mga taong malapit sa atin o sa tagumpay ng mismong kapitbahay natin? Dahil kung tutuusin, kung susuriin natin ang ating sarili, bihira ang nagagalak sa atin sa tagumpay ng iba. Ang nangyayari, namamayani ang inggit. Suriin nyo, mag-post ka ng video, saan? Sa social media. Ang daming views. Pero ang iyong like, ang iyong puso, ang baba. Bakit? Dahil ayon sa pag-aaral, yung mga tao mahilig ka lang tingnan. Pero kapag ika'y nakikita, hindi nagugustuhan.
Kahit maganda pang video mo, ang tunay, marami sa kanila naiinggit. Pero wag na tayong lalayo pa. Alam nyo, dito sa ating pamayanan, sa ating parokya, talagang tumatak sa aking isipan ang isang kwento ng dumulog sa akin, humihingi ng payo. Sabi niya, "Father, anong gagawin ko?" Sabi ko, anong problema? Sabi niya, kasi Father, sa mahabang panahon, may kapitbahay kami na dalawang palapag ang bahay. Samantalang sa amin, isang palapag lang. Sa mahabang panahon, yamang ang kanyang bahay kalawang palapag, ang aming bubungan natatapunan ng kanyang mga dumi at basura. Pero wala siyang narinig sa amin na reklamo kasi gusto naming makitungo ng maganda. Ngayon, pinagpala po kami sa buhay nang makaalis ang kanilang ama sa pamilya at makapagpatayo ng mas mataas na bahay, tatlong palapag. Nahigitan yung kanyang kapitbahay na dalawang palapag lang. Alam niyo, yung kapitbahay niya, galit na galit sa kanila at sinasabi, "Wag na wag niyong tatapunan ng basura ang bubungan ko." Isipin mong ugali na iyon, nang ikaw mas mataas, ikaw ang gumagawa ng kabalastugan sa iyong kapitbahay. Ngayong nataasan ang bahay mo, wala pang ang ginagawa, nagrereklamo ka na. Yan ang problema minsan sa mga kapitbahay natin. Hindi tayo marunong makitungo. Dadagdag ko dito. Ito, talagang sabihin natin isa sa mga problema sa ating pamayanan. Meron nga akong alam na pamayanan, ang mga bahay may kanya-kanyang tinatawag na garahe ng sasakyan. Pero magtataka ka, ginawang extension ng garahe, tuloy ang kanilang sasakyan nasa labas. Dahil nasa labas, ayun, nagbabangayan kung sinong mauuna. Kaya, ang nangyayari, imbis mabuo ang pakikitungo sa kapwa, ang pakikitungo sa kapitbahay, nag-aaway-away sa isang lupain o ari-arian na hindi naman nila pagmamay-ari kasi yon ay kalsada. Bakit ko binabanggit ang katotohanan yan? Di ba tinawag tayong mga Kristiyano? Di ba tinawag tayong mga Katoliko? Pero bakit di tayo nagbibigayan? Ba't di tayo nagmamahalan? Sinasabi natin nalalapit ang Pasko. Pero bang yung kapitbahay mo, nakabangayan mo, kaya mong patawarin, kaya mong kausapin hanggang ngayon?
Magandang pagkakataong ito, mamulat tayo sa katotohanan. Na kung ang diwa ng Pasko pagmamahalan, bakit hindi ka makitungo sa kapwa mo upang mapanumbalik ang magandang ugnayan? Idagdag ko na lamang dito. Alam niyo po, nang batang pari ako, may nakakatandang pari na na-assign sa isang subdivision. Sa aming sharing, natatak sa aking isipan, sabi niya, alam niyo mga kapatid, ang hirap maging parish priest sa isang subdivision. Dahil talagang pinatunayan ng mga mayayamang nakatira doon na sila ay may dibisyon sa isa't isa. Suriin mo, pumasok ka ng malalaking subdivision, anong makikita mo? Kanya-kanya nagtataasan ng pader. Anong pinahihiwatig noon? Sa Ingles may kasabihan tayo, do not build walls, but rather build bridges. Bakit? Kapag gumagawa ka ng pader, pinapakita mo lamang sa iyo, sa ibang tao, magkanya-kanya tayo, wala akong pakialam sa sarili mo, wala kang pakialam sa sarili ko. Nawala yung tinatawag na pagtutulungan. Ang namayani ay pagkakanya-kanya. Kaya matanong natin, marunong pa ba tayong makitungo sa kapwa-tao na ang kasayahan ng ating kapitbahay, kasayahan natin, na ang problema nila at pinagdaraanan, pinagtutulungan? Mga kapatid, that is the sad reality in our community and even in our country. Marahil ngang iba, nagtatayo ng mga matataas na pader dahil ang iba sa atin hindi mo mapagkakatiwalaan kung sila nga ba ay kukuha ng iyong kagamitan o di naman pangangalagaan ang meron ka. Nagsisimula yan sa magandang pakikitungo sa kapwa. Ikalawa na binibigay sa ating aral ng kapanganakan ni Juan Bautista. Nabanggit sa ikalagitnaang bahagi ng Ebanghelyo, nang ikawalong araw dumalo sila sa pagtutuli ng sanggol.
Zacarias sana ang ipapangalan sa kanya gaya ng kanyang ama. Ngunit sinabi ng kanyang ina, hindi, Juan ang ipapangalan sa kanya. Napansin niyo kung gaano sila kakomportable sa isa't isa. Yung mga kapitbahay, yung mga kamag-anak, gustong pangalanan ang bata bilang Zacarias. Dahil yun ang pangalan ng tatay. Subalit, nakialam ang nanay. Sabi niya, hindi, Juan ang kanyang pangalan. Pero sabi ko nga sa inyo, maalala niyo, sa kultura ng mga Hudyo, ang nagbibigay ng pangalan ay ang tatay. Bakit? Dahil kung sa atin, para kilalanin mo na anak mo yan, sa panahon natin, kailangan ng tatay na pumirma sa birth certificate na tinatanggap niya ang batang ito at maaaring gamitin ang apelyido niya. Nung kapanahunan ni Juan Bautista, ang kailangan lamang ay ang tatay ang magsabi, kinikilala ko yan. Yan rin ang nangyari kay Jose. Alam ni Jose na biologically hindi niya anak. Sino? Si Jesus. Pero binigyan siya ng atas ng anghel na pangalanan mo ang batang ito bilang Emmanuel. Ginawa niya iyon upang pagturing kay Jesus bilang sarili niyang anak. Kaya nangyari dito ngayon, tinanong nila ang kanyang ama, si Zacarias. Naalala niyo si Zacarias, pipi, dahil pinarusahan sa kanyang kakulangan ng pananampalataya. Humingi si Zacarias ng masusulatan ng sinabi niya, Juan ang kanyang pangalan. Nais kong tawagin ang iyong pansin sa pagkakaloob ng pangalan kasi ang ikalawang binibigay sa ating aral ay ang paggawad, ang pagbibigay ng pangalan.